Hey guys, magandang magandang umaga ating lahat. Guys, gagawa tayo ng sotanghon gisado. Sayote and carrots lang guys. Bahala ka na kung anong gusto mong sahog. Chicken or pork. Yan guys ang ating sahog. So mag-start po tayo sa sotanghon.
Yan guys, uh, ganito po yan.
Yan guys, ganito lang.
O, yan. Dahan-dahan guys, baka masugat. Yan. Mga ka-idol, dahan-dahan lang ang pagtalob ng sayote. Yan. Yan. Smooth lang, ka-idol. Yan.
Yan guys, magbabalat tayo ng sotanghon.
Kung gusto nyo matuto, luto ng ganyan na napakasimple ulam.
Gisado. Magbabalat tayo sayote pang sotanghon.
Ganyan lang guys, mag-slice. Dahan-dahan, baka kayo ay masugatan. Yan.
Sayote, sotanghon ang ating lulutuin araw na guys.
Yan ka-idol. Sayote, carrots, and sota.
Yan guys, simple lang ating simple lang ang ating lulutuin. Uh, sayote, sotanghon. Yan. So, yan lang guys ang lutuin.
Yan. Ganyan lang idol, oh, nang magtalob ng carrots. Ganyan lang guys, mga ka-idol, dahan-dahan, baka kasi masugatan. Uh, Napakasimple lang yan guys. Simpleng luto ng pambahay. Yan. Yan. Ganyan lang guys. Oh. Napakasimple. Yan. Simpleng luto lang. Sayote, sotanghon, and carrots. Yan lang guys, mag-slice. Pahaba. Ganyan lang guys, dahan-dahan. Para hindi kayo masugatan. Pahabang ang pag-i-slice. Para suwabe pag kinain. Ganyan guys, oh. Para smooth. Suwabing-suwabe ang sarap. At suwabing-suwabe ang luto. Yan. Yan lang ka-idol. Yan. Ganyan lang pag-i-slice. Parang pag-slice ng french fries. Ayan. Yan guys. So, Pahaba. Dahan-dahan, kayo ay masugatan. Ayan guys, napakasimpleng lutuin. Tangkilikin ang mga batang kumain ng gulay. Sayote, carrots, and sotanghon.
Ganyan lang guys. Slice. Para sa sotanghon.
Ganyan lang guys ang mag-slice ng carrots and sayote. Ayan lang yan guys, oh, pahaba. Pag kinain, smooth, suabe. Yan. Ayan lang guys, oh, dahan-dahan. Kasi kapag yan ay matalas ang inyong kutsilyo, kayo ay masugatan. Yan. Ayan lang guys, suwabeng suwabe.
Ayan guys, ang pag-i-slice ng ang sotanghon gisado. Dali lang ah.
Yan. Ganyan guys, oh, sampung kilo po yan. Ayan. Ayan lang guys, magluluto, gisado na yan guys. Simple lang, ilagay sa food pan. Totoo na. Ayan guys. Ayan guys. Ganyan lang guys ang pagluto ng carrots, sayote, and sotanghon. Ayan guys. Sahog na po yan. Nandiyan na sotanghon. Pwede na ilagay ang gulay. Depende yan sa gusto mong lasa, kung anong lasa ilalagay. Guys, sayote, carrots, and sotanghon. Ito lang guys ang simpleng luto ng pambahay. Tangkilikin, pakainin ang mga bata ng gulay. Ganyan lang guys. Haluin yan, tapos takpan. Mamaya luto na po yan guys. Yan. So, salamat. Pakisubscribe aking channel, Ram Vlog twenty-nine.